Para sa akin, blessing po na nagkataon na na-witness ko po firsthand the amazing things that are being done here in Bataan. Whatever age you are, you are blessed to be in your position, to have the power to make a difference. Kasi leadership cannot do it alone, companies cannot do it alone. At ang totoo pong power, lalo na kapag nabigyan po ng suporta, ay ang taong bayan. At lalong-lalo na kung sino ang mismong nandito sa areas that we need to protect.
Kaya po sa bawat isa na nandirito, iba't ibang samahan, iba't iba pong mga uh, sektor, ating pong mga kabataan, pagpatuloy po natin yung pagmamahal po natin sa pawikan, sa kalikasan, dahil ito po'y magiging susi para rin lalo pang umunlad ang lalawigan ng Bataan.
Iwagayway ang kamay, tuklasin ang pawikan sa Morong Bataan. Pawikan sa Morong Bataan, Morong Bataan, Morong Bataan. Pawikan sa Morong Bataan, Morong Bataan, Morong Bataan. Pawikan!